Bali nakadalawang pinitak na po kami dito ngayon. Medyo dumalang po kasi ito. Ito po yung pinunla namin noong November 1. At bali 44 days na po siya ngayon. Ito nga pala mga buddy yung nabunot na naming punla. Tingnan natin. Yun. Yung dalawang pinitak, bali naka isang sako lang mga buddy. Talagang madalang po siya. Ayun oh. Itong pinunla namin na to mga buddy, bali 4 na kilo po to. Pero yung natira parang pang isang kilo lang po. Parang higit isang kilo lang, mga ganon. Ayun nga po, at nagbubunot kami doon sa dulo. Inuuna na po namin yung andun sa dulo kasi matutuyuan na po yon. Eh, dito sa bungad, dito po kami nagbubunot kanina pero medyo basa-basa pa naman to. Unahin na po namin yung nasa dulo para naman na mabunot na po namin yon at hindi po kami maabot.